Mga kapananampalataya, may oras ka ba? Tara, samahan ninyo akong pagnilayan ang mga salita ng Diyos. Ang mabuting balita ng ating Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, isinaysay ni Jesus ang isang talinghaga upang ituro sa mga alagad na dapat silang manalangin lagi at huwag manghinawa. Sa isang lungsod, wika niya, may isang hukom na hindi natatakot sa Diyos at walang taong iginagalang. Sa lungsod ding iyon ay may isang babaeng balo na punta ng punta sa hukom at humihingi ng katarungan. Tinanggihan siya ng hukom sa loob ng ilang panahon. Ngunit nang malaunan ay nasabi nito sa sarili, bagamat hindi ako natatakot sa Diyos ni gumagalang kanino man, igagawad ko na ang katarungang hinihingi ng babaeng ito, sapagkat lagi niya akong ginagambala. Baka pa ako mainis sa kakaparito niya. At sinabi ng Panginoon, narinig ninyo ang sinabi ng masamang hukom. Hindi ipagkakait ng Diyos ang katarungan sa kanyang mga hinirang na dumaraing sa kanya araw-gabi, bagamat tila nagtatagal iyon. Sinasabi ko sa inyo, agad niyang igagawad sa kanila ang katarungan. Ngunit, pagdating ng Anak ng Tao sa daigdig na ito, may makikita kaya siyang mga taong nananalig sa kanya? Ang mabuting balita ng ating kaligtasan. Gaano ka kadalas manalangin? Mga kapananampalataya, tayo ay nasa ikadalawamput siyam na linggo sa karaniwang panahon. Pinapakita sa atin sa Ebanghelyo ang halaga ng dalas ng pananalangin. May isang babae na walang sawa na pumupunta sa hukom upang manghingi ng katarungan para sa kanyang asawa. Makailang ulit siyang bumabalik dito hanggang sa isang araw ay nakamit na niya ito.
Sabi nga ng isang lumang kasabihan na kapag tayo ay nananalangin sa Diyos, tatlong paraan ang nagiging pagtugon sa atin ng Diyos. Una, oo, ibibigay sa atin ang ating hinihiling. Pangalawa, hindi. Hindi niya ito ibibigay sa atin dahil sa isang malalim na dahilan. At pangatlo, hindi muna ngayon. May mga pagkakataon na ang pagtugon sa atin ng Diyos ay yung nasa pangatlo. Teka lang, wait lang, hindi pa panahon. Minsan ay nihahanda tayo para sa pagtanggap nito. Minsan naman ay gusto lang niya na tayo ay tumatawag na tumatawag sa Kanya. Yung hindi tayo magsawa sa pananalangin sa Kanya. Minsan ay marahil sinusubukan lang niya ang ating pasensya kung hanggang saan tayo makakapaghintay. Ang panalangin ay hindi lang pagtawag sa Diyos. Ito ay pagsusuyo at paglalambing sa Kanya. Marahil gusto lang niya na sinusuyo natin siya. Tinitignan ng Diyos kung hanggang kailan natin maaantay siya. Sinusubukan niya ang lalim ng ating pananampalataya sa Kanya. Na sa kabila ng hindi muna pagdating ng ating hinihiling ay hindi pa rin mawawala ang ating tiwala sa Kanya na balang araw kapag pwede na, kapag deserve na natin, ito ay ipagkakaloob sa atin. Mabigat ang iniwang katanungan ng ating Panginoon sa dulo ng Ebanghelyo. May makikita pa ba siyang taong nananampalataya sa Kanya na sa kabila ng mahabang paghihintay ay makakakapit pa tayo sa Kanya? Makukuha pa ba nating sumampalataya sa Kanya? Harinawa, sa pagpapatuloy natin sa paglalakbay sa ating buhay pananampalataya, ipagpatuloy natin ang ating pananalangin, paglalambing at pagsusuyo sa Diyos para sa ating mga panalangin. Kumapit tayo sa ating pananampalataya na may pag-asang balang araw ay ipagkakaloob sa atin ng Diyos ang lahat ng ating minimithi o lahat ng mithiin ng ating puso at kalooban. Sa puntong ito, samahan niyo ako sa isang panalangin sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, salamat po sa mga biyayang inyong ibinibigay sa amin. Tulungan mo po kami na mag-antay at patuloy na manalig sa inyo, na sa kabila ng aming paghahantay ay hindi namin mabibitawan ang aming pananampalataya sa inyo hanggang sa aming makamit ang anuman ang aming ipinapanalangin. Amen. Sa ngalan ng Ama, at ng Anak, at ng Espiritu Santo. Amen.